Yan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Kami ang uh, labing isang pangkat na magtatalakay sa paksang ang pamaraang komunikatibo sa pagtuturo ng wika. Muli ako si Shena Delizo at ang aking kasama ay si Alona Marie Dixon. Ngayon naman ay pag-aaralan natin kung ano nga ba ang pamaraang komunikatibo sa pagtuturo ng wika. Ngayon, alamin natin kung ano nga ba ang pamaraang komunikatibo. Ano nga ba ang pamaraang komunikatibo? Ito ay nag-uugat sa National Functional Approach na pinaunlad ni David Wilkins ng Britanya. Pokus sa mensahe kaysa sa porma o istruktura. Pinansin at binago ni Wilkins ang kanyang sariling pagtuturo ng wika. Ayan, kapag sinabi nating porma at mensahe, tinatawag itong layunin sa pamaraang komunikatib o tinatawag nating komunikatibo. At si David Wilkins naman ay siya yung uh, pumansin o nagpabago sa pagtuturo ng wika. Ngayon, narito naman ang batayan ng pamamaraang komunikatibo. Una, ito ay iba't ibang batayan na lumaganap na teorya ng communicative competence. Pangalawa, ito yung pinaka-popular ang batayang pinaunlad ni Michael Cannell at Merrill Swain. Ayan, dito naman sa batayan ng pamamaraang komunikatibo, sumasang-ayon sa modelo si Michael Cannell at Merrill Swain sa apat na aspekto ng communicative competence. Ngayon, alamin natin kung ano-ano nga ba yung apat na aspekto ng communicative competence. Una ay ang linguistic competence, pangalawa, sociolinguistic competence, pangatlo, discourse competence, at pang-apat ay ang strategic competence. Ngayon naman, alamin natin kung ano nga ba ang mga ibig sabihin ng aspekto o elemento ng communicative competence. Ayan, apat na aspekto o elemento na tinatawag nating communicative competence. Una, linguistic competence o sa Tagalog ay kakayahang linguistiko. Ang kakayahang uh, umunawa at makagawa ng mga istruktura sa wika na sang-ayon sa mga tuntunin sa gramatika. Dito naman sa pag-aaral ng anumang uh, disiplina, uh, masasabi natin na mahalaga na magkaroon ng sapat at kakayahang linguistiko at komunikatibo ang isang tao dahil ang linguistiko ay naayon sa mga tuntunin ng wika o balarilang kayarian na alam ng taong nagsasalita ng wikang ito. Ito yung may kakayahang umunawa at makabuo ng mga istruktura sa wika na sang-ayon sa tuntunin ng gramatika. Ibig sabihin, maipapakita ng isang tao na nagtataglay siya ng kaalaman at maunawaan niya ang iba't ibang paraan ng pagpapa-, ng pagpapahayag gamit ang angkop ng bantas, anyo at uri ng pangungusap at iba pang mahalagang aspekto ng balarila. At kapag sinabi nating uh, kakayahang komunikatibo, ito naman ay hindi lamang naayon sa kaalamang makagamit ng pangungusap na may wastong balarila, uh, kundi may kakayahan ding ipakita at gamitin ang alinmang gawaing uh, pakikipag-usap na angkop at naayon sa hinihinging sitwasyon. Pangalawa naman ay ang sociolinguistic competence o sa Tagalog ay kakayahang socio- sociolinguistiko. Ito ay isang batayang interdisciplinary. Ito ay nakakaunawa at nakakagamit ng kontekstong sosyal ng isang wika na may kinalaman sa kaugnayan ng mga nag-uusap sa isa't isa, oral relationship o impormasyong pinag-uusapan o topic o ang lugar na pinag-uusapan o place. Ayan, ang, ang kakayahang sociolinguistiko naman ay ang kakayahang makagamit ang wika sa isang kontekstong sosyal. Ayon sa mga dalubwika, ito ay isang batayang matatawag natin na interdi, uh, interdisciplinary sapagkat binubuo ito ng iba't ibang salik panlipunan. Ibig sabihin, kailangan isinasaalang-alang ng isang tao ang ugnayan ng mga nag-uusap o mga impormasyong pinag-uusapan at ang lugar na kanilang pinag-uusapan. Ang mga salik ng panlipunang ito ay pinaikli at nilagom ni Dell Hymes sa acronym na SPEAKING. Sumunod ay ang discourse competence, sa Tagalog ay ang kakayahang diskoral. Ito ay may kinalaman sa pag-unawa hindi ng isa-isang pangungusap kundi ng buong dis, uh, diskurso. Ayan, ang kakayahang diskoral naman ay tumutukoy sa kakayahang mabigyan ng wastong interpretasyon ang, nap- ang napakinggang pangungusap o pahayag upang makabuo ng isang makabuluhang kahulugan. Ibig sabihin, ang tagumpay ng isang diskurso ay sang-ayon sa kaalamang taglay ng kapwa na nag-uusap o tinatawag nating word, uh, word knowledge ng mga nag-uusap at maging kaalamang uh, linguistiko, struktura at diskurso at kaalaman sa social setting. Ayan, sa pagdidi, uh, sa pagdidiskurso ay mahalaga na maging uh, mapanuri, hindi lamang sa salita, kundi sa kulturang nakapaloob dito at kailangan magkaroon ng kritikal at malalalim na kakayahan sa pag-unawa ng mga mensahe. Ayan, sa pang-apat ay ang strategic o competence at sa Tagalog ay kakayahang strategic. Ito ay mga estratehiyang ginagamit natin upang makakompensa, makapi-, makakompensate sa mga imperpektong kaalaman natin sa wika. Kahalintulad ito ng coping of survival strategies. Ayan, dito naman, kapag sinabi nating strategic, strategic, ito yung tumutukoy sa mga estratehiyang ginagawa ng isang tao upang matakpan ang mga di perpektong kaalaman natin sa wika. Nang sa gayon ay maipagpatuloy yung daloy ng komunikasyon. Ginagamit dito ang verbal at di-verbal na paraan ng pakikipagkomunikasyon. Ito lamang yung uh, apat na aspekto o elemento ng communicative competence. Ito ay ang linguistic competence, sociolinguistic competence, discourse competence, at strategic competence. Competence. Ngayon naman, uh, dumako naman tayo sa mga dapat tandaan sa paggamit ng komunikatibo o communicative. Ayan, una, mga dapat natin tandaan. Una ay malinaw sa mga pakikipagtalastasan kung ano ang konteksto ng talastasan. Pangalawa, ang wika ay isang kasangkapan sa pakikipagtalastasan. Pangatlo, ang mahalagang paggamit ng pamaraang komunikatib sa pakikipagtalastasan sa wika ang isang tao, hindi kung gaano ang nalalaman sa gramatika ng isang wika. Pangatlo, ang ang gamitin sa loob ng klase ang mga sitwasyong tunay na tumatawag sa pakikipagtalastasan at ang panghuli ay iba't ibang antas ng communicative competence. Ayan, sa paggamit ng pamaraang komunikatibo, pangunahin layunin sa pagtuturo ng wika ang paglinang sa kakayahang komunikatibo ng mga mag-aaral at kailangan din na makalinang ng mga mag-aaral na magkaroon ng mabisang uh, communicator sa Filipino at nagtataglay ng kasanayang makro o makrong kasanayan. Ito po yung pag, uh, pagbasa, pagsalita at pakikinig at panonood. Bukod dito, magkakaroon ng kabatiran at kasanayan sa apat na component gaya ng linguistiko at sociolinguistiko, diskural at Strategic na tinalakay ko kanina. Ayan, kinakailangan sa komunikatibong pamamaraan ng pag-aaral ng wika ay magka, uh, magkapantay na dapat isinasaalang-alang ang kayarian o anyo at mensahe o kahulugan ng wika para matamo ang kakayahang komunikatibo. Ayan, kailangan din sa paggamit ng wika, ayon nga kay David Wilkins, ay kailangan wasto ang pamamaraan ang paggamit ng wika para maging uh, mahusay tayong communicator sa ating lipunan. Ayan, hanggang dito na lamang ang aming uh, talakayan patungkol sa pamamaraang komunikatibo sa pagtuturo ng wika. Hanggang sa muli, ako si Binibining Shena Delizo ang nagpakitang uh, turo sa araw na ito. Maraming salamat po.